Diri sab sa Roman Catholic Cemetery, gipanglubong ang mga ginikanan ni kanhing Presidente Rodrigo Duterte nga sila Vicente ug Nanay Soling. Pasado alas otso kagabii, dihang mibisita si Digong kauban ang iyang kanhing special assistant na si Senator Bong Go. Naghalad kini og pag-ampo sa nicho sa iyang ginikanan. Human nanghatag sab kini og mga food pack sa mga Dabawenyo nga nagatang sa iyaha gawas sa sementeryo. Human niini, adunay ambush interview sa mga sakop sa media ngadto kang Duterte. Gitubag ni Digong ang pangutana kung ugaling imbitahan pag-usab kini sa House Quad Committee mahitungod sa hearing sa War on Drugs.
Depende sa katawan. Hindi man siguro sila maniwala nung unang unang invitation nila na sabi ko, Bong, sabi mo, I'm not, I'm not, I'm not, I'm not, I'm, I'm not good. Ay, mag, magsi seventy-four na po ako at uh, mahina na yung katawan ko.
Niadtong Oktubre twenty-two unta, giimbitahan si Duterte sa Quad Committee apan wala kini misipot tungod sa problema sa iyang panglawas. Apan nakatambong kini sa Senate hearing niadtong Oktubre twenty-eight. Kung siya ang pangutanon, mas maayo matud pa nga iyang mga tubag sa Senate hearing na lang ang gamitong basihan sa investigasyon sa Kamara. Subay niini, gibarugan pag-usab ni Duterte nga walay nagapanghitabong extrajudicial killing sa iyang kampanya kontra illegal nga droga.
Hindi naman ako nagpapasuplado. Pero yung testimony ko sa Senate, natanong naman na lang lahat. Yun na yung, that would be the meat, yung substance ng testimony ko. Ang gusto lang malaman nila na extrajudicial killing. Sinabi ko wala. Marami yung patay, pero hindi, sinabi ko, hindi naman binabaril. Kung paulit-ulit lang nila, no, okay, okay man ako makapiro, total pareho rin ang sagot ko.
Nagbahad sab si Duterte sa mga nalambigit sa kriminalidad ug ilegal na droga kung ugaling palarong makabalik kini pagkamayor sa syudad.
Behave lang tayong lahat. Kung ako maging mayor uli, pakiusap lang o talagang galing sa loob ang ano ko. Lumayo na lang kayo ng Davao. At uh, hayaan ninyo ang mga taga Davao na magsikap, walang gulo, walang nire-rape, walang droga. Pero if you start to f in the city, at makikita ko yung mga bata na dali man lang magbaril ng tao.
Gibanatan sa pag-usab ni Duterte si kanhing Senator Antonio Trillanes, kinsa giingon niini nga nagsumitar na kini og transcript sa Senate hearing ngadto sa International Criminal Court o I C C. Lakip sab sa banat ni Digong ang pagdagan niini isip mayor sa Caloocan City.
Alam mo, kung maniwala kay Nug-, Nug-, ni Trillanes na bakla na yan, walang ginawa na kung hindi magdaldal. Huwag kayong mag-, hindi ko nga sinasagot eh.
Kaya hindi ko sasagutin yung buwanan. Walang tumakbo ka, Trillanes, sa Caloocan. Doon ako magkampanya. Doon mo ako makita. Doon kita babuin. Talagang babuin kita.
Subay niini, gipaklaro sab ni Duterte nga trabaho lang matud pa ang iyang gihimong pagtugot kaniadtong presidente pa kini nga ilubong sa libingan ng mga bayani si kanhing Presidente Ferdinand Marcos Senior
Wala akong utang na loob sa kanila. Wala rin ak- wala silang utang na loob sa akin. Hindi ako naniningil. Trabaho lang ako. If they offered to say that statement, they are utterly ridiculous.
Para sa one P H, Bryll Montalvo, News five.
Lahat yun trabaho ko.